Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Nag-inspeksyon ng mga produkto at presyo ng mga gamit pang eskwela ang Provincial Monitoring and Enforcement Team o PMET at Consumer Protection Division ng DTI Oriental Mindoro, katuwang ang mga kawani ng Negosyo Center sa buong lalawigan bago matapos ang buwan ng Hunyo. Ayon kay DTI Provincial Director Arnel Hutalia, 6 na establishmento ang na-issuean ng Notice of Violation sa isinagawang biglaang inspeksyon ng PMET, katuwang ang Negosyo Center sa bayan ng Roxas. Nakita nila ng mga ibinebentang produkto sa merkado ay walang Philippine Standard o PS Mark o Import Commodity Clearance o ICC stickers na nagsisilbing patunay na ang produkto ay dumaan at nakapasa sa pagsusuri ng DTI Bureau of Philippine Standards. Dahil dito, sinelyuhan ng PMET ang mga nahuling produkto kagaya ng GI wires o alambre, electric clip fans at receptacle na nagkakahalaga ng 98,275 at ang mga ito ay ilan lamang sa mga produktong dapat ay standard. Pinaalalahanan naman ni Hutalia ang mga consumer na hanapin ang PS Mark o ICC sticker kung bibili ng mga produkto upang matiyak na ang mga produkto ay may kalidad at ligtas gamitin. Maaari ring i-download at gamitin ang ICC Verification System mobile app upang maberipika kung tama at lehitimo ang ICC sticker na nakadikit sa produkto o ipagbigay alam sa kanilang tanggapan o sa mga negosyo center ang tindahan na nagbebenta ng produktong hindi sertipikado o substandard para agad nilang magawa ng kaukulang aksyon. Samantala, nag-inspeksyon din ang Consumer Protection Division ng DTI katuwang ang mga negosyo center sa bawat bayan sa Oriental Mindoro ng pagsubaybay sa presyo at supply ng gamit pang paaralan. Kabilang sa mga ito ay ang mga notebook, pad papers, lapis, pantasa, ballpen, crayola, pambura, ruler at marami pang iba. Ang sorpresang pagbisita sa mga tindahan ay bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase sa darating na Hulyo 29 na alinsunod sa mandato ng DTI na siguraduhin ang reasonableng presyo at sapat na supply ng mga pangunahing pangangailangan. At yan ang ating nakalap na balita sa mga oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, Oriental Mindoro, nagulat na live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Sa